Guys, paluto na guys.
Ano yung kina anong kinakapa mo dyan?
Usok.
Betlog ko.
Yan, paniba panibago na po yan guys, oh. Panibago. Ayan po sa akin.
Pag may bumili ng bituka ng manok, malinis na yan.
Nga guys, di ba tayo kumain? Bumili po tayo ng isaw-isaw.
thirty.
Sa kilo, marami na yun.
Ulam natin.
one forty rin. Iba-iba.
Guys, paluto na guys.
Ano yung kina anong kinakapa mo dyan?
Usok.
Betlog ko.
Yan, paniba panibago na po yan guys, oh. Panibago. Ayan po sa akin.
Pag may bumili ng bituka ng manok, malinis na yan.
Nga guys, di ba tayo kumain? Bumili po tayo ng isaw-isaw.
thirty.
Sa kilo, marami na yun.
Ulam natin.
one forty rin. Iba-iba.